Kaya mo bang sundan si Jesus sa gawa, sa salita at sa diwa? Magandang araw, tayo na sa Landas ng Pag-asa. Kwento muna, si San Juan na Sahagun sa Espanya ay isang pari. Kitang-kita ang kanyang kabanalan sa kanyang buhay at sa, kapag siya'y nangangaral. Ang kanyang pangangaral ay naglagay sa kanya ng panganib. Isang pang-, makapangyarihang maharlika ang nagpadala ng dalawang mamamatay tao upang patayin si San Juan. Sa gabi ng pag-atake, ang kabanalan at kapayapaan ni San Juan ay nakaantig sa dalawang mamamatay tao, na noon ay hindi nagawang patayin siya at sa halip ay humingi ng kapatawaran. Nagkasakit ang maharlika, ngunit gumaling ang kanyang kalusugan at nagsisi sa pamamagitan ng mga panalangin ni San Juan. Ang gospel reading natin ngayon ay hango sa Matthew chapter five, verses twenty to twenty-six. Sa verses twenty-one to twenty-four, ito yung sinabi ni Jesus. Narinig nyo na sinabi sa inyong mga ninuno, huwag kang papatay. Ang sino mang pumatay ay mananagot sa hukuman. Ngunit sinasabi ko naman sa inyo, ang sino mang napopuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman. Ang humahamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo. Ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid, ulol ka, ay manganganib na pamapro-, na maparusahan sa apoy ng impyerno. Kaya't kung mag-aalay ka ng handog sa dambana para sa Diyos at naalala mong may sama ng loob sa iyo ang iyong kapatid, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng dambana at makipagkasundo ka sa kanya. Pagkatapos, magbalik ka at maghandog sa Diyos. Kapatid, kaibigan, kasalanan ang pumatay. Kasalanan ang magalit. Kasalanan ang magmura o manghamak, manglait ng kapwa. Lahat ng kasalanan o kamalian ay dapat nating iwasan o iwanan. Huwag gawin ang mali. Huwag sambitin ang masama. Huwag isipin ang hindi tama. Tinatawag tayo ng Diyos na magmahal sa Kanya, sa ating kapwa, sa gawa, sa salita, at sa diwa. Si San Juan ng Sahagun, isinabuhay niya ang magpatawad at huwag magalit o manghamak sa kapwa, kahit na may masamang balak para sa kanya. Sinundan niya ang Diyos, minahal niya ang Diyos at ang kanyang kapwa sa gawa, sa salita at sa diwa.
Kapatid, kaibigan, maghandog ng, pap- ng pagpapatawad sa iyong kapatid bago ka maghandog ng alay para sa Diyos. Iabot ang iyong kamay sa pakikipagkasundo sa iyong kapatid bago mo iabot ang iyong kamay sa pagpuri sa Diyos. Makipag-ayos ka sa taong may hinanakit sa iyo, hindi, hindi dahil tama siya o dahil tama ka. Suriin natin ang ating mga puso. Meron bang nakatanim na galit? Suriin natin ang ating mga ugali. Madali ba akong magmura o manglait ng kapwa? Naway sa grasya ng Espiritu Santo, tayo'y maging tulad ni San Juan ng Sahagun. Mamuhay ng mga santo, mamuhay ng mga santa. Huwag magkasala sa gawa, sa salita at sa diwa. Bagkus, maging disipulo, maging santo o santa sa gawa, sa salita at sa diwa. Amen. Kaibigan, pag-share ang Gospel Reflection na ito sa iyong pamilya, mga kaibigan, mga kakilala, upang maging boses ng pag-asa. Tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating pamumuhay, ating patunayan. God bless.